Uh, Gon! Uh, Teka lang sandali, Killua! Naloko na. Pasaway ang batang yon. Siguro ay iniisip niya sapat na ang kanyang bilis para matulungan si Gon. Killua, napakalayo na ng agwat ng iyong bilis kumpara sa dati mong bilis nung panahong hindi mo pa nabunot ang karayom ni Illumi. Kaya naman, nagpapasalamat ako ng husto kay Gon dahil sa kanya, nagawa mong gamitin ng tama ang ilan sa iyong mga abilidad.
Tama nga sabi ni Chuboni. Napakasarap sa pakiramdam na makita si Killua ng ganyang kabilis.
May kumikilos na rin sa kanila.
Kailangan ko munang kunin ang atensyon niya para makapagpahinga ng kaunti si Gon. Kung ganon, may nakakagamit na rin pala sa abilidad na yan. Pero ang hindi niya lang alam na nasa mababang antas pa lang siya sa paggamit na ito. Sa ngayon, masyado pa siyang bata para kayanin ng kanyang katawan ang tumanggap at mag-ipon ng kakailanganing kuryente upang ma-activate ang mas mataas na antas ng abilidad na yan at makamtan ang bilis na siyang tinataglay ko ngayon. Ganun pa man, humahanga ako sa kanya dahil sa murang edad niyang yan, nagawa niya ng gamitin ng maayos ang abilidad na aking ginawa. Nakakahiya mang aminin, pero mayabong na ang mga kulot kong buhok.
Para sumugod na mag-isa.
Humanda siya sa atin mamaya. Heto na ako, Gon! Zeke,
Humanda ka, Bakulaw.
alam kong nagulat ka sa batang yon dahil nagawa niyang gamitin ang abilidad mo. Oo, totoong nagulat ako at namangha ako sa batang yon. Pero ang mas ikinagulat ko ngayon ay paanong alam mo na abilidad ko ang gamit-gamit niya ngayon. Pasensya ka na kung ganun, Zeke. At kung hindi ako nagkakamali, ang abilidad na ginamit ni Killua ay masyado pang mabagal kumpara sa abilidad na kayang gawin ng katawan mong yan ngayon. Tama ba, Zeke? Tama ka nga dyan, Ging. Pero teka lang, masyado naman ay yatang malalim ang kaalaman mo patungkol sa abilidad kong yon. Paano nangyari yon? Ning hindi ko naman ginamit sa'yo ang abilidad na yon. Hindi yan ang mas mahalaga sa ngayon. Tandaan mo, higit na mas mabilis ang kalaban kaysa sa abilidad na kayang gamitin ni Killua sa ngayon. Ano ba talaga ang binabalak mo, Ging? At hinayaan mong umalis ang bata kanina na mag-isa. Ito ang balak ko ngayon, Zeke. Kaya tanggapin mo ang munting regalong ito. Ha!
Sapat na ito para sa abilidad mo. <laughs> Hoy Jing, salamat sa enerhiyang ibinigay mo. Humanda ka sa akin ngayon, tanda. Oh, ibig sabihin, kay Lolo pala nagmula ang kapangyarihan ni Killua.
Sinasabi ko na nga ba, hindi lang basta na-invento ni Killua ang kapangyarihan niya. May pinagmulan talaga ito.
Hindi maganda to. Hinang-hina na si Gon. Paano pa namin magagawa ang aming kombinasyon kung ganyan na siya kahina?
Ikaw lang pala yan, bata. Pero napahanga mo ako, bata. Dahil sa murang edad mong yan, nagawa mo nang gamitin ang abilidad na yan. Pero nakakalungkot lang dahil hindi mo magagamit ang isang yan para takasan ang iyong kamatayan.
Mahirap talaga humarap sa ganitong klaseng sitwasyon. Lalo na't wala kaming kalam-alam kung anong klaseng abilidad meron siya. Ikaw, lumata ko ang harapin mo!
Hindi na masama. Kaya maghihintay pa ako ng sandali.
Medyo pasaway din ang batang ito.
Kinakailangan ko pa talagang gamitin ang kapangyarihan kong ito para tapusin siya. Kung sa bagay, yun naman talaga ang importante. Kawawang bata. Napakadali mong maniwala, bata. Yan tuloy ang naging dahilan ng katapusan mo.